Marami nga sa ating mga Kalingap Angels ang naengganyong pumasok sa mundo ng nursing. Tulad nila Carla, Joy at Eden. Ito ang malaking katanungan. May trabaho bang naghihintay sa kanila sa future, sa taon na sila ay gagraduate? So yun nga, hello mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Ito, para maiba naman ang ating view, dito tayo ngayon sa labas. Pakita ko lang itong lugar. Kakatapos ko lang mag morning run, mag jogging. So, yun na nga, grabe. Napakalaking katanungan yung aking binitawan sa aking intro. And yun, ito, si Kuya P po, uh, sa mga hindi po nakakaalam, Kuya P is uh, isa ding, uh, isa akong nurse na nakabase ngayon dito sa Germany. And ngayon, P M shift ako panghapon, twelve to eight P M. Naisipan ko mag-jogging na muna dahil malaking pagsubok na naman ang haharapin ko pagdating ng ospital. Marami na namang buhay ang ating uh, tutulungan. <laughs> So yun, tulad nga po ni Kuya P, yung mga Kalingap Angels natin, meron ding busilak na puso. Wow, inaangat ko yung sarili kong bangko ah. Yan, meron din silang urge na tulungan ang kanilang mga kapwa. Kaya napili nila ang pagpasok sa mundo ng nursing, yung pagbibigay ng serbisyo sa taong bayan. So yun na nga. Bakit nga ba nila naisipang mag-nursing? Personally, hindi ko alam ang kanilang kanya-kanyang rason. Pero maraming factors, marami pong factors yan na mga kalingap, kung bakit gusto ng isang tao magpumasok sa nursing. Unang-una, syempre, yung makatulong sa kanilang kapwa. Kapwa Pilipino, and kung gusto nilang pumasok nga sa pumunta sa ibang bansa, makatulong din sa ibang nationality. So yun na nga po mga kalingap. Una-una, makatulong sa kapwa, which is alam naman nating lahat na natural na natural na sa kanila yun. Kila Carla, Joy at Eden. Uh, meron pa po bang ibang nagne-nursing bukod sa kanilang tatlo? Kasi sila lang yung alam ko na nag-aaral ngayon ng nursing. Si Carla nga is first year, si uh, Joy and Eden is second year na, nakapag-capping and pinning ceremony na sila. So yun na nga po. Pangalawa, ano ba?
Yun nga, ah, kapag nurse ka sa abroad, sa ibang bansa, medyo may chance ang malaki ang iyong sasahurin. Hindi ko na po sasabihin yung eksaktong amount, pero hindi basta-basta po iyon yung makapunta ka ng ibang bansa, no? Marami ka pang dapat pagdaanan. And syempre, kailangan mo munang umipon ng experience kung gusto mo sa Pilipinas, no? Pero may mga bansa na rin ngayon na tumatanggap na kahit walang experience. Ganun. Ganun kakaila- sobrang kailangan ang nurses sa ibang bansa, pati na rin sa Pilipinas. Yon, pangatlo, kung nasa abroad ka, meron kang tsansa makapag-travel sa buong mundo, mga kalingap, no? Yon, which is uh, medyo nagagawa na, na-achieve na ni Kuya P, pero paunti-unti lamang dahil uh, mas pinipili ko pa rin yung Pilipinas, no? Umuwi ng Pilipinas. Pero syempre, nakapag-travel na rin si Kuya P sa iba't ibang parte ng Europa. Ay, hindi lang Europa, pati na rin Middle East and sa Pilipinas, Southeast Asia, no? Yon, maraming opportunities makapag-travel dahil nabibigyan ka dito ng visa sa ibang bansa, and yung visa na yun, anytime kapag may extra budget ka, pwede kang mag-travel sa ibang bansa. Which is, ngayong panahon nga, is uh, issue ngayon sa Pilipinas. Nagiging topic siya ngayon sa Pilipinas. Pero si Kuya P po, sarili niyang pera, sarili niyang bulsa, sarili niyang ipon yung kanyang pinagta-travel, no? Hindi ko kinukurapot, no, sa <laughs> sa ating mga mamamayan taxpayer natin sa Pilipinas. So yun, mga kalingap, halika, sagutin na natin ang malaking katanungan, no? May trabaho bang naghihintay sa ating mga Kalingap Angels na si Carla, Joy at Eden sa panahon na sila ay gagraduate at matatanggap na ang kanilang lisensya, which is yung nursing license, no? Sabihin natin gagraduate sila in the year twenty twenty-seven, twenty-eight. Hmm. Medyo malaking palaisipan yon para sa akin. Dahil, dahil mga kalingap, dumadami na naman ngayon yung mga nursing students natin. Kapag dumami ang nursing students, dadami din ang mga nursing, tawag dito, Dadami din ang mga nursing graduates. Dadami din. Pag dumami naman ang mga nursing graduates, dadami din ang mga nurses natin na may lisensya sa Pilipinas. And kapag dumami ang nurses, mai-exploit na naman ang mga nurses sa Pilipinas ng mga priba- pribado at publikong ospital sa Pilipinas na nangyari na nung mga nakaraang taon. Sana hindi masya, hindi ito mangyari. Pero napipredict ko po mga kalingap, pwede po itong mangyari. So yun, yun na nga. Kapag, kasi yung mga ospital na yan, kapag nalaman nila madami ng nurses, ay, pagbayaran nga natin yung mga nurses na yan para makakuha ng experience. Kasi hindi sila makakapunta ng ibang bansa kung wala silang experience. And, syempre, yung mga kawawa naman nating nurses is, yung iba, mga kakilala ko, nagbayad talaga sila sa ospital para makapasok sa ospital. Yung ikaw na nga yung magtatrabaho, ikaw pa yung magbabayad. Ganun po kahirap yung panahon noon. Sana pinagdadasal ko na maiwasan yung mga ganong pangyayari, no, mga kalingap. Pero tiyak ako, tiyak na tiyak ako na pagdating ng panahon twenty-seven or twenty-eight, twenty twenty-eight, marami pa ring nursing opportunities, hindi lang sa Pilipinas, kundi na rin sa ibang bansa. Bakit nga, mga kalingap? Dahil ito yung trabaho na hindi pwedeng palitan ng mga A I natin, ng mga robot natin, ng kung anumang invention technology, technology na maimbento ng mga engineers natin dyan. Ano pa, mga kalingap? Ano pa? Wait. Mara, ang nursing kasi in demand yan, hindi lang hospital ang pwedeng pasukan ng isang nurse. May mga nurse din na nagpa-flight attendant. May mga nurse din na nagpupulis. May mga nurse din na naging teacher. Maraming opportunities. May mga nurse din sa barko. May mga nurse sa hotel. At iba pa man. Ano pa, mga kalingap? Merong mga nurse. Sobrang in demand talaga ng mga nurse, lalo na mga Filipino nurses, no? Sa Europa, lahat ng bansa, hindi nila masuplayan ang kanilang nursing shortage. Shortage. Yun, mga kalingap. Kaya tiyak ako na sa panahon nga graduate sila Carla, Joy at Eden, may trabaho silang mapapasukan. Kung hindi man, alam ko marami sa mga kalingap supporters natin dyan ang handang tumulong sa kanila. Na tulad ko ay isang nurse din sa ibang bansa na handang tulungan silang makahanap ng mga opportunities abroad. Pag kinakailangan talaga na ng tulong, pwede ko silang tulungan dito sa Germany. Pero matagal pa yun. Ang maipapayo ko lang kila Joy, Carla at Eden, kung nanonood man kayo ngayon, Ang masasabi ko lang, maipapayo ko lang, i-enjoy lang ninyo yung time na pag-aaral ninyo. I-enjoy nyo yung mga moments nyo together with your classmates, together with your nursing students, together with your clinical instructors, and yung hospital experience ninyo. I-enjoy lang ninyo yung time na yun. Dahil pag nag-adult ka na, nagtanggap mo na yung lisensya, no? Diyan na nadagdag ng mga responsibilities mo and uh, medyo malilimit mo na yung enjoyment mo in life and puro trabaho na lang talaga. So yun ang masasabi ko lang. Uh, enjoy nyo lang yung pag-aaral nyo, huwag kayong masyadong ma-stress. Pwede namang ma-stress, pero yung stress na good stress, no? And uh, enjoy nyo lang, enjoy nyo lang yung journey hanggang makagraduate kayo dahil yun yung mga memories na babalik-balikan nyo pag kayo'y tumanda na. So yun po, sana nakatulong yung video na to para kila Joy, Carla, at Eden, no? Sa mga nursing students natin yan. And pati na rin sa mga relatives nyo, mga kalingap, no? Na nag-aaral din ng nursing dahil alam ko patok na patok na naman ngayon ang nurses, no? So yun po mga kalingap, mga kapinatics natin. Ako po yung maliligo na dahil uh, papasok na naman ako sa work. And uh, kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, please subscribe po. And yun, mga kalingap, mga kapinatics, ingat kayo dyan palagi. And cheers!